Monday, tinola, yummy, syarap, Tuesday, pakbet, ayan, pak na pak ang bet na pakbet, yummy ko, syarap ng pakbet, gisado. Pork, Pinirito yan. Pork belly, yummy. Wednesday, Thursday, paksiu na bangus na may ampalaya, so yummy. Mmm. sarap, sarap ng bangus. Kainan na. Lumpia. Friday. Shanghai. Yummy, yummy ang lumpiang Shanghai. Mmm. Saturday. Adobo. Yummy. Pork adobo na may kasamang manok. Yan, and then may itlog. Mmm, Sunday. Monday. Sinigang na isda. Ayan. Inasimang isda. Tuesday. Adobong manok sa mantika. Ayan. Wednesday. Paksiyo na isda. Thursday, nilagang baka. Puto-buto, baboy. Yummy, sarap, sigop, sabaw. Ayan, Friday, ginisang sardinas na may alokbati. Mmm, sarap ng alokbati. Sardinas, kumakain ka ba ng sardinas? Ang sarap niyan, guys. Tapos maanghang. Mm. And then ito, bopis. Yummy bopis. Kain na bopis. Mmm, sharap ng bopis. Tulo-tulo na naman ang aking. Mmm, natatakam na naman may. Sharap. At... Pork binagoongan. Nako, kasarap nito guys. Mm. Ay, yan sharap, yummy yummy. Mmm, Kain na tayo, guys. Na, and then may palabok tayo, yummy.